Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inilabas ng Philippine Army ang listahan ng 7 most wanted na miyembro ng New People's Army o NPA sa Kabisayaan. Sa listahan at larawan na ibinahagi ng 3rd Infantry Division, nangunguna sa listahan si Maria Concepcion “Concha” Araneta-Bocala na may patong sa ulo na aabot ng 5.3 million pesos dahil sa kasong rebellion, murder at illegal possession of firearms. Si Bocala na Secretary General ng CPP-NPA ay dinakip noong 2015 pero pinalaya ito noong 2016 at nagtungo sa Norway para maging consultant ng National Democratic Front sa peace talks sa Administrasyong Duterte. Ikalawa sa listahan si Roberto Cabales, secretary ng NPA Central Front Committee na nag-ooperate sa Panay Island na may 3.1 million pesos na bounty dahil sa kasong frustrated murder at robbery. Kasama rin sa listahan ang isang Roberto Gomia, Arlo Vargas, Severino Geonago, Magno Flores at Nahum Camariosa. Nangunguna ang cybercrime sa pinakamaraming kaso na natanggap ng Philippine National Police o PNP. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, umaabot sa 16,297 cybercrime cases ang kanilang iniimbestigahan mula noong Enero hanggang Agosto ngayong taon. Sinabi ni PNP ACG Director Police Brigadier General Sidney Ernia, hindi nagkataon lang na mga insidente na gumagamit ng makabagong teknolohiya gaya ng online scams, illegal access, computer-related identity theft, ATM credit card fraud at data interference. Sa nasabing bilang ay nakapaglabas na sila ng 214 na arrest warrants at higit 4,000 biktima ang nailigtas sa ganitong krimen. Patay ang isang estudyante habang nasa 30 ang sugatan ng mawala ng preno at tumagilid ang sinasakyang pampasaherong jeep sa bayan ng Sibuco, Zamboanga del Norte. Ayon sa ulat, overloaded ang jeepney na pawang mga estudyante at marami sa mga ito ay sa bubungan nakasakay. Dinagdag pa ng Sibuco Police Station dahil pababa ang kalsada ay hindi na control ng driver ang kanyang sasakyan, makaraang mawala ng brake hanggang sa magtuloy-tuloy ito at tumagilid sa barangay Paniran sa naturang bayan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.